Naisip mo ba kung bakit natin binubudbod ang mga kalabasa at nagbibihis ng mga costume tuwing Halloween? Ang selebrasyong ito, puno ng candy at takot, ay may malalim na kasaysayan na higit pa sa ating modernong mga tradisyon. Kaya saan nga ba nagsimula ang lahat? Suriin natin ang nakakaaliw na kasaysayan ng Halloween. Ang ating kwento ay nagsisimula mahigit dalawang libo taon na ang nakalilipas sa sinaunang Celtic Festival ng Samhain. Sa panahong ito ng taon, pinaniniwalaang naglalaho ang hangganan sa pagitan ng mga buhay at mga patay. Upang maiwasan ang paglalakbay ng mga kaluluwa, nagliliwanag ang mga Celt sa mga malalaking bonfire at nagbibihis ng magagarbong costume. Ngunit sa paglipas ng mga siglo, ang tradisyong ito ay nagbago ng malaki. Sa pagkakonkista ng mga Romano sa mga lupa ng Celtic, pinagsama ang dalawang Romanong festival sa Samhain na lalo pang nagporma sa kung ano ang magiging Halloween. Bilang umusad ang ika-negatibo siyam na siglo, nagsimulang magkaroon ng malaking impluwensya ang Kristyanismo sa paganong selebrasyong ito. Itinakda ng simbahan ang ika-negatibo isa ng Nobyembre bilang Araw ng Mga Santo, isang panahon upang parangalan ang lahat ng mga santo. Ang araw bago nito ay naging kilala bilang All Hallows Eve, isang halo ng banal na araw na ito at mga paganong tradisyon. Sa huli, ang termino ay naging mas maikli kaysa sa tinatawag nating Halloween ngayon. Sa paglipat ng mga Europeo sa Amerika, dinala nila ang kanilang iba't ibang mga kustom ng Halloween. Sa melting pot ng Amerika, isang malinaw na Amerikanong bersyon ng Halloween ang nagsimulang umusbong. Ang selebrasyong kilala natin ngayon ay may pinagmulan nito sa panahon ng kolonyalismo kung saan ang mga pagdiriwang sa taglagas ay karaniwan. Sa paglipas ng mga dekada, noong ika-negatibo labinsyam na siglo, ang Halloween ay umunlad tungo sa isang selebrasyon na nakatuon sa komunidad. Nagkaroon ng mga party sa buong bansa, iniimbitahan ang mga bata at matatanda na makisali sa kasiyahan. Sa ika-negatibo dalawampu na siglo, ang Halloween ay naging isang pangkalahatang sekular, nakatuon sa komunidad na selebrasyon na puno ng mga party, costume, at syempre, ang trick or treat. Kaya, ano ang natutunan natin tungkol sa Halloween? Mula sa kanyang pinagmulan sa sinaunang Celtic Festival ng Samhain, sa impluwensya ng simbahang Kristiyano, hanggang sa pag-unlad nito sa Amerika, ang Halloween ay naging isang minamahal na selebrasyon sa komunidad. Maging pagbubudbod ng mga kalabasa o pagbibihis ng mga costume, ang kasaysayan ng Halloween ay mayaman at iba't ibang tulad ng mga paraan ng ating pagdiriwang nito ngayon.